Nanginginig ang ugnayan. Ramdam ni Lyra. May isang bagay na malapit ng maputol. Hinanap niya si Nala. Wala nang pagkukunwari. Ikinwento niya ang lahat, ang unang transmisyon, lahat ng sumunod, ang kapsula, ang mga mensahe, ang ugnayan. Si Alec. Tahimik na nakinig si Nala. Pagkatapos ay ipinikit ang mga mata. Hindi ito pagtataksil, Lyra. Ito ay ang pinakamatanda at pinakamagandang anyo ng mahika. Malumanay ang kanyang tinig, mabigat, puno ng paggalang. Ang nararamdaman mo, ang nararamdaman niya, isang pagtawag ito. Ikinwento ni Nala ang pinagmulan ng relay, nakabaon sa ilalim ng pader. Isang nakalimutang guho, isang daanan na nilikha bago pa ang pagkakabiyak. Matagal na niya itong pinag-aralan, ngunit hindi kailanman naglakas loob na hawakan. Ang lugar na iyon ang maaaring magbigay ng huling palitan. Ngunit kapag naselyuhan na ang pader, wala nang makakatawid. Maging si Cor ay hindi. Sa silangan, nagpasya na rin si Alec. Nireprograma niya si Cor, naglagay ng bagong module ng transmisyon. Isang huling pagtatangka. Hindi na siya sigurado kung matatanggap pa ni Lyra ang alinman. Ngunit kailangan niyang subukan. Tumawid si Cor sa hangganan sa pamamagitan ng mga lagusan. Natagpuan niya si Lyra, halos parang may gabay. Mula roon, nagpalitan sila buong gabi, mga tinig na pinigilan, mga alaala, mga pira-pirasong damdamin na nabuo sa sandali. Maingat magsalita si Alec, samantalang si Lyra ay kusang sumasagot. Sinabi ni Alec na gusto na niyang tumakas, iwan ang gilda, ang sona, ang lahat. Tumanggi si Lyra, hindi para sa sarili, kundi para sa kanya. Ayaw niyang malagay ito sa panganib dahil lamang sa pagkakaugnay nila. Ikinwento niya ang tungkol sa relay. Nangako si Alec na mararating niya yon, anuman ang mangyari. Pagsapit ng bukang liwayway, isang dagandong ang umalingawngaw sa ilalim ng lupa. Isasara na ang pader. At sa gitna ng mga putol na daloy, isang huling mensahe ang dumaan pa rin, halos isang bulong, ngunit sapat upang marinig ng tanging nilalayong makarinig.